Siyempre kailangan, bago pa mapunta sa sakit na kung ano man sa baga, malaman natin paano natin mapapangalagaan mabuti ang ating pong katawan, particular na ho ang ating baga. Kaya ang ating topic ngayon, unahin na natin yung pulmonary rehabilitation. Paano ba? Alam niyo ba na may tama palang mga pag-ubo-ubo kapag ka tayo ho ay madalas nauubo? Ayan. At maraming iba pang tips, kaya tutukan na po natin ngayon yan dahil nasa linya na natin ang atin pong unang Pinoy MD na espesyalista syempre pagdating naman dito sa ating topic. Alright, kilalanin muna natin siya. Ang ating pong Pinoy MD ay isang adult pulmonologist. Siya po ang gagabay sa atin tungkol pa rin po sa ating topic na pulmonary rehabilitation. Siya po ay si Dr. Percival Punzal. Siya po ay dating pinuno ng Pulmonary Rehabilitation Center ng Philippine Heart Center. Si Dr. Punzal rin ang chairman ng Council on Pulmonary Rehabilitation ng Philippine College of Chest Physicians. Kaya i-welcome na natin sa Pinoy MD sa Double B, si Dr. Percival Punzal, ang ating Pinoy MD Adult Pulmonologist. Good morning po sa inyo, Dr. Punzal.
The doctor is in.
Connie.
Magandang umaga po sa inyo, Doc. Ayan na, ako syempre talagang ang ating pong baga, ano, talaga naaabuso. Lalo na kung halimbawa sa ating lifestyle, hindi talaga maingat, hindi ba? So, ano-ano, meron tayong naririnig yung mga sakit po ng COPD, emphysema, karaniwan daw sa mga lalaki. Paki-explain nga, bakit nga ba? Ito ho ay patungkol na rin sa ating mga daddies out there, di ba? Dahil Father's Day bukas.
Okay, yung mga nagsisigarilyo na makinig lang mabuti ha. When you say COPD kasi, it means chronic obstructive pulmonary disease. Ito ay ang pagkasira ng baga, yung tubo at saka yung kalamnan na siyang nagiging dahilan para sila magkaroon ng progressive and disabling cough at saka shortness of breath. So parang may hika, pero mas malala sa hika ang kanilang manifestation.
I see, okay.
At ito ay pangmatagalan.
Ay, iba pa rin ho ito kasi parang yung manifestation ng COPD para daw na TB rin. Parang paano ba nagkakaiba-iba? TB, COPD, emphysema. Yun ho yung ilan sa mga sakit sa baga.
Okay. Okay, under the spectrum kasi ng COPD, dito madalas namin nakikita yung magkasama yung emphysema at saka yung chronic bronchitis. Emphysema, ito yung dahilan ng paghingal. Chronic bronchitis, ito naman yung pangmatagalang ubo. Other diseases like TB, TB is an infection naman. Pero pwede rin ito maging cause ng pagkasira ng ating baga na to a certain extent, pwedeng magbigay ng similar manifestations depende sa degree ng epekto nito sa baga ng isang pasyente.
Okay. Pero ang kanilang common denominator, yung ubo, may plema, hirap po sa paghinga.
Ubo?
Tama po ba?
Yes, tama. Tama po.
Alright. Pero alam ko kanina nabanggit din ho sa akin na may tamang paraan daw ng pag-ubo. <laughs> Meron ba talaga?
Okay.
Sige nga, i-guide niyo ho kami kasi very interested ho ang marami dito. Ano ang tamang paraan ng pag-ubo?
Okay. Una muna yung mali, ano? Pag sinabi natin mali yung pag-ubo, yung masyadong malakas na <clears throat> magkakaroon na lalong hingal.
Oo.
Yung tamang pag-ubo is parang yung tawag nila ubong sosyal.
Ay, ganun ba?
Okay?
<laughs> May ganun pala.
Hinga ka muna malalim and then, <clears throat> okay, relax, and then hinga malalim para may panulak na hangin, and then, <clears throat> now in certain cases, ano, lalo na sa mga chronic lung diseases, kulang yung technique lamang.
Mhm. Aha.
So ito ay dapat samahan ng postural drainage, chest tapping, para matulungan na ang mga plema ay lumipat mula sa peripheral part ng baga papunta sa gitna para mailabas ang plema.
Aha. Okay, paano yung chest tapping as in parang aanuhin lang natin, ano? I-demo lang ho natin. Papaano, hanggang saan at hanggang gaano katagal?
Okay. Ang chest tapping, ang purpose nun is para magkaroon ng vibration doon sa tubo ng ating baga, para mayanig yung plema, para mailabas.
Aha.
Ano? So, unang-unang ano is dapat cup position, ganyan.
Medyo
Okay? Huwag gano'n, ha? Masakit yung ganyan. So, it has to be in a cup position.
wag nakalapat.
Yes.
Medyo parang ano lang, parang naka-cup, no? Yung itsura niya.
Okay, and then ganyan. And then, sunod-sunod gagawin doon. Doon sa area na inaakala natin na mas maraming plema. For example, kung may pneumonia ang pasyente, halimbawa ang pneumonia ay nasa kanan, okay, yung pasyente dapat hihiga sa kaliwa para ma-drain yung fluid, and then you do your chest tapping doon sa area of involvement.
Aha. Mm.
So doon mo siya pupukpukin para pumunta yung plema sa gitna at mas madaling mailabas ng pasyente.
Mhm. I see. Galing nun. Oo, ang gandang technique pala nun. So, kailangan din natin ng may katulong tayo ng sa chest tapping, ano? Or tayo mismo.
Yes.
O kailangan ba?
Yes, oo.
Kasi ang karaniwan na ginagawa sa likod, di ba, pagka umuubo, lalo na pag mga bata, sa likod po tinatap ng mga magulang eh. Pwede rin ho ba yun?
Yeah. Yes, pwedeng gawin yun, ano? Basta importante, it should be hard enough, ano? Medyo malakas ng konti, pero hindi yung to the extent na baka masira yung baga, ano?
Mm. Yes, of course.
Kailangan lang mag-ingat kasi yung gagawa ng chest tapping, ano? Kasi pag masyadong malakas at mali, nakakita na akong pasyente nagkaroon ng fracture sa ribs.
Ay, grabe naman yun.
Isang matandang pasyente na hindi nag-ingat yung gumawa and then nung pukpukin niya, yung pag ganon, so nagkaroon ng injury.
Oo.
So ingat lang, ano, when you do this, be sure na may takip muna ng tuwalya and then hands in cup position and then do the tapping, tapos yung para ma-vibrate yung sa loob ng baga.
Mm. Oo, basta hindi yung parang sinasampal ang itsura ng ating palad, no? Hindi nakadiretso yung palad.
Yes.
Medyo naka posisyon po na parang cup.
Cup.
Oo, cup. Okay. So, bakit importante? Papa-explain lang din po doon sa ating mga hindi pa nakakaalam masyado, no? Kasi nabanggit ninyo, kailangan itap yung plema para gumitna at nang mailabas natin. Ano ho ba? Kasi minsan hirap, di ba? Hirap talagang ilabas yung plema, kaya ubo ng ubo. Pero nagiginhawaan pagka nalalabas, no?
Yes.
So, gaano ka-importante talaga na mailabas natin itong mga plema na ito na nakabara?
Ano ha, napaka-importante kasi na mailabas ang plema kasi pag hindi natin naipalabas yon, yung plema ay nagiging source ng further infection. So kailangan itong palabasin. Now, minsan hindi lang kaya ng chest tapping, ano, pwede tayong magbigay ng mga gamot na pampatunaw ng plema. Yung mga acetylcysteine, yung mga ambroxol, yan ay makakatulong para mailabas ang phlegm and then para maiwasan yung ibang problema pa.
Opo. Ayan. Okay, pagka once na ilabas, nakakatulong din syempre, 'di ba, yung mga iniinom cough medicines, meron din nga mga ano eh, herbal, hindi ba? Pwede rin ho 'yun.
Yes. Marami. There are many ways. Now, ultimo nga yung pag-inom lang ng tubig, if a patient is well hydrated, that can help a lot.
Opo, opo.
Ano, makakatulong yan para mailabas ang kanilang plema.
Ah, so inom lang tayo ng tubig, nakakatulong na pala 'yun.
Yes.
Parang lumalabnaw ba?
Tama.
Ganun ba 'yon? Lumalabnaw? Kasi yung iba parang, 'di ba, nakadikit na sa plema, ay sa ating baga eh.
Oo.
So,
Parang mas magiging less viscous yung plema. Now, what we don't want to do is give a cough suppressant, yung mga pangpigil ng ubo.
ayun. Yes. Ay, wag 'yun.
Kasi pag binigyan mo ng pangpigil ng ubo ang pasyente at maraming plema, it can add more problem kasi magkakaroon ng pananatili ng plema sa loob ng baga.
Okay, so inom ng tubig, napakagandang tip nun, ano? Yun lang pala, oh, napaka-available niyan sa atin. Para mas matunaw siguro yung pagtigas ng ating mga phlegm sa loob. Ayan. What about yung breathing po? Kasi yan, hirap na rin tayo dyan kapag ka maraming plema, hindi ba? Nahihirapan din huminga. Parang mabigat pa nga, hindi ba? Sa dibdib.
Okay. Yung technique naman ng paghinga, ano, sa rehab, itinuturo namin sa pasyente ang tamang technique ng paghinga.
Aha.
When we ask the patient to inhale, sa paghihinga ng malalim, dapat ito ay may kasamang paglabas ng abdominal wall sa tiyan, ano?
Mhm.
So inhale, lalabas yung tiyan, and then exhale, papasok yung tiyan para tumulong sa pag-push ng diaphragm.
Mhm. Okay.
Yung technique ng paghinga should be mas matagal ang paglabas ng hangin kaysa pag-inhale, pagpasok ng hangin.
Ah.
And then when we ask patients to exhale, they do it in a pursed lip breathing, yung ganun, parang purse. So it can be something like this.
Mhm.
Inhale, and then exhale, tutulak yung tiyan, parang sumisipol.
Mm, mm.
At ito ay malaking tulong sa pasyente.
Okay, parang sumisipol. Oh, so kapag ito ho ba ginagawa pagka talagang may malala ng kondisyon sa baga o kahit sino sa atin na nakakaranas o kahit yung may mga asthma, pwedeng gawin itong breathing techniques na ito?
Okay. Okay. This breathing technique can be done by anybody.
Oh, good.
Actually, pwede nga siyang para kang pwedeng ma-relax, ano? Kasi it can relax your muscles sa paghinga mo, makokontrol mo ang breathing.
Mhm.
Mahirap lang itong gawin kung ikaw ay inaatake ng hika o inaatake ng COPD. So this has to be practiced. It takes a little time bago matutunan ito ng mga pasyente.
Oo. So, any time of the day, pwedeng magawa ito. Parang kumbaga gawin na nating lifestyle, parang ganun ba yon?
Yes.
Ayun, para at least no, hindi tayo hirap pagka dumating yung panahon na halimbawa magkaroon tayo ng matinding ubo na hirap tayo sa paghinga, mas madaling magagawa kapag may practice, di ba?
Yes.
Tama.
Okay, Doc.
Tama.
Okay, mga tamang paraan ng paghinga. Sabi ko nga kanina, na-discuss natin yan. Pag-ubo, meron din pala. Ano pa ho? Kasi yung nabanggit nyo kanina, yung paghiga, di ba? Meron din pala na tulong ang ating pong side, no? Yung pagkahalimbawa, nasa kanan po yung parang mabigat na plema mo, di ba? Kung doon dapat sa kaliwa ka pupunta, parang gano'n, makakalihig ka.
Okay, we call it the down with a good lung. Ibig sabihin niyan, yung normal na baga, yun yung nasa ilalim.
Okay.
Kaya example ko kayo na po, ang pneumonia, halimbawa ay nasa kanan, nasa left lateral position ka, and then yung may problemang baga, yun yung nasa taas at yun ang iyong pupukpukin para ma-facilitate ang paglabas ng plema.
Opo. Okay. Pero may mga tulong din ba ang nebulizer? Kasi yun pa, yung nilalagay doon sa machine, no? Pati yung mismong, yung iba kasi parang nagme-menthol-menthol o naglalagay po ng mga iba pang paraan, ano? Yung sa mainit na tubig, di ba? Parang naglalagay sila doon ng mga ibang gamot. Ano ho ba ang ating gabay naman pagdating sa paggamit ng mga nebulizers at iba pa?
Okay. Kapag ginamit ang nebulizer, no, this should be done under medical supervision. Ano?
Okay.
Ngayon kasi hindi na namin ini-encourage yung paglalagay ng tubig.
Aha.
Ang pag gumamit ng nebulizer, kailangan may gamot. And the gamot should be prescribed by the doctor. Usually ito yung mga bronchodilators or other medicines na makakatulong.
Okay.
Ano? I would discourage patients using nebulizers on their own.
Okay.
Kasi yung mga ginagamit na nebulizer, may mga potential side effects yan. So it is better na guided ng pasyente.
Okay, ganun po ba? Oho.
Now, yung steam inhalation, actually, we discourage the use of steam inhalation as of this time.
Okay. Bakit po?
Kasi lalo na kung bawang may history ng COPD, may hika, it can act like a provocative agent. And this can cause shortness of breath or wheezing sa ibang pasyente. So we don't encourage steam inhalation, nebulization, for as long as ito ay medically supervised.
Akalain mo yun.
It's okay.
Ayun. O, talaga hong napakagandang napag-usapan pala natin ito kasi ang dami, di ba, kapag kakonting ubo, ayan, mag-steam inhalation ka, maglalagay ng kung ano-ano mga menthol na mga gamot, hindi ba? Yun na lang eh.
Yes.
Delikado pa pala yun, ano? Pwede palang makapag-trigger palalo.
Yes.
O, yan.
Yes, tama.
So, dapat kung gagawin, pagabay na lang tayo sa doktor, ano? Lalo na doon sa nebulizer kasi yung mga nebules, di ba, nabibili yon eh sa mga ano po, sa mga drugstores.
Yes.
So kailangan yun may gabay lalo kasi iba-iba ba ang dosage nun, Doc?
Marami kasi ang mga nebulizers, ano? May nebulizer na pambukas ng daanan ng hangin, ito yung bronchodilator.
Oo.
May nebulizer na mga nebulized steroid.
Oo.
Ito naman yung pangalis ng maga.
Okay.
So, depende sa kondisyon ng pasyente, piniprescribe ng doktor yung nebulizer.
Ano po yung parang nilalagay na parang salt? 'Di ba? May mga sa mainit na tubig, lalagyan daw ng asin, tapos saka ipapa-inhale.
Okay.
Yun yung saline, ano? Yun yung sinasabing saline solution.
Oo.
Now, we do not anymore recommend the use of saline pag nebulizer.
Ayun.
Kaya nga sabi ko kanina, no, kung magne-nebulize ang pasyente, mayroong gamot na dapat prescribe ng doktor.
Okay. Malinaw ho yan, ha? Naku, para sa mga nakikinig kasi ang daming gumagawa, mali pala. So talaga hong ang ating mga eksperto dapat ang ating pinakikinggan pagdating sa ating kalusugan. Pero mamaya, babalikan din ho namin kayo, Doc, ha? Kasi nga ho, syempre meron tayo mga pinagsama-samang tanong, no? Lalo na yung mga paniniwalang katulad dati, di ba? Parang pag umubo, sige, mag-ano ka, nebulize ka lang, ganun eh. Kahit na sa mga babies, di ba, ginagawa. Yung pala mali. So mamaya ho, meron pa tayo mga additional na mga pinagsamang tanong sa ating Doc, Totoo Ba? Mamaya sa ating pagbabalik, babalikan natin si Doc Punzal. At syempre ang ating oras ay 7:55 na po ng umaga. Pero bago yan, ibibigay ko na ho ngayon pa lamang ang ating pong DZBB Text Connect din. 09 pa rin po tayo, kasama pa rin si Dr. Percival Punzal, ang ating adult pulmonologist, para tuloy-tuloy syempre tayong matuto, di ba? Sa atin po namang mga pangangalaga ng ating baga. Good morning again, Doc.
Yes, good morning.
Ayan, ito na ho ang ating segment na
Doc, totoo ba?
Doc, totoo ba? Ito nga ho yung sabi ko kanina, no, na mga pinagsama-samang mga paniniwala na gusto natin maitama kung mali. Okay? So unahin na po natin. Ito kanina parang nabanggit ninyo, pero pakiulit na lamang ho, ano? Sabi nila, makakatulong daw talaga yung mabilis na matunaw yung mga plema kung tutuloy-tuloy din natin yung pag-inom ng tubig. Doc, totoo ba?
Yes, totoong totoo na makakatulong ang pag-inom ng tubig sa pagtunaw ng plema.
Ayan, kung ang tao daw ay hirap ng huminga, no? Dahil may sakit na ito sa baga, dapat meron siyang laging nakakabit na oxygen. Dok, totoo ba?
Ang oxygen kasi sa ngayon, ano, we look at it as a prescription. Ano? Siya ay isang bagay na piniprescribe ng doktor. No? Hindi na namin ini-encourage. Actually, we discourage the use of oxygen on a when-needed basis. Ang oxygen ay piprescribe, sasabihin ng doktor, ilang liters per minute, ilang hours per day. Usually, we say, halimbawa, 1 liter per minute by nasal cannula of oxygen to be given 12 hours, 15 hours, or 24 hours a day.
Aha.
Hindi tama yung paggamit ng oxygen na tatanggalin ngayon, ilalagay, tatanggalin.
Ah, ganun. Okay. So kahit itong lahat ng ito pagkagamit, eh, dapat hindi tayo nag-self-medicate pa rin, eh, no? Yan talaga ang kailangan natin.
Yes, tama.
Gabay ho ng mga nag-aral, no, ng napakatagal ng mga doktor para ho magabayan tayo ng tama, kasabi nga. Alright, itong isa pang tanong ho, nako, bawal daw mag-exercise ang mga taong may sakit na sa baga. Dok, totoo ba?
Okay. Sa ngayon, ano, dahil meron ng pulmonary rehabilitation sa Pilipinas, we encourage patients na merong sakit sa baga ang mag-ehersisyo, lalo na yung may mga COPD, yung may mga malalang asthma, kasi ito ay malaking tulong sa kanila. Pero ito ay dapat supervised. No? Kaya nga meron tayong mga programa para sila ay matulungan.
Alright, ayan, at least na natama natin yung mga ibang paniniwalang mali at saka syempre nagabayan pa tayo ni Doc Punzal. Thank you for that, Doc. Pero syempre gusto natin malaman din, Doc, ano bang bago? Baka naman meron tayong mga bago ho na mga paraan o mga ginagawa na ngayon, di ba, na may teknolohiya na para makatulong po sa mga may sakit sa baga.
Yes. Sa ngayon lang, ano, meron ng mga programa na pulmonary rehabilitation sa mga major hospitals dito sa Metro Manila at maging sa probinsya. Ito ay programa kung saan ang mga pasyente may chronic lung diseases tulad ng COPD, bronchiectasis, mga ibang sakit pa, na maaari silang matulungan at turuan kung ano yung mga kailangan nilang malaman sa kanilang sakit, kung ano yung mga tamang ehersisyo, at meron din yung tinatawag na psychosocial support. And next week nga, ano, sa June 19, magkakaroon ng Pilipinas ng the first National Pulmonary Rehabilitation Day.
Wow! Kailan po ito ulit at saan?
Ito ay ipasasalihan ng mga hospital na merong pulmonary rehabilitation sections. This will be on June 19, and hospitals, participating hospitals, will have programs like Lay Forum, merong mga games, meron silang mga programa na para magkaroon ng increase ng public awareness. Now, sa Heart Center, kung saan ako nandoon, meron kaming lobby exhibit and meron programa sa aming rehab section para sa mga pasyente.
Ayan. Opo. Alright. Ayan, maganda yan. Ano, at least dumarami na yung nagiging aware for pulmonary rehabilitation. Napaka-importante. Ito naman, Doc, ha, tutuloy-tuloyin ko na yung mga tanong habang may oras pa tayong saglit. Mula kay 8848, sabi niya, good morning po, para po sa may COPD at TB na may heart disease din, ano po daw ang mainam na gawin, no, kapag inaatake po sila na may konting seizure pa?
Pag ganyang kaso na medyo complicated ang kanilang karamdaman, ano, it is best na sila ay dapat nagpa-follow up sa kanilang mga doktor. Ano? Mas maganda kung makita sila ng isang cardiologist, especially kung may heart problem.
Aha.
Na yung seizure kasi maraming pinanggagalingan.
I see.
Maaaring ito ay primary sa brain or minsan ito ay dahil sa problema sa puso, yung tinatawag na arrhythmia. Ito ay para pwede magbigay ng parang seizure dahil sa irregular beat ng ating puso.
Ayan. Ayan. So sa ating kapuso nagtanong, pa-check na kayo para wag na tayo manghula. Ano? Ito naman si 4107. Good morning po. What if you hear something, no, na parang may hissing sound, no? Pagka siya ho daw ay nagbi-breathe o humihinga. Meron na bang sign yan na particular na illness daw?
Okay, ang wheezing, ang ibig sabihin nito, nagkakaroon ng turbulence, ano? Yung pagpasok, paglabas ng hangin ay nahihirapan.
Mm.
Kaya nagkakaroon ng tunog. Now, commonly, ang wheezing ay pwede manggaling sa hika, pwede manggaling sa COPD. Yung mga ibang pasyente na may congestive heart failure, pwede rin magkaroon ng wheezing.
Aha. Pwede rin.
So, importante kasi na ma-examine sila para ma-determine kung saan ba nanggagaling yung wheezing sound sa kanilang baga.
Okay. Alright. Kasi mahirap din pag paghinga ang pinag-usapan at naging problema eh, di ba?
Yes.
Kaya kailangan ho talaga natin yan agapan para hindi na tayo mamroblema pa in the future. And speaking of agapan, ito ho ano, mula kay 7707, pag nagkasakit ho ba sa baga ng TB noon at maliit pa, pero hindi na kumpleto yung gamutan na 6 months, pero gumaling naman daw, makakaapekto ba daw ito hanggang sa paglaki ng bata? Gaganda ng mga tanong ah.
Okay. Oo. Well, unang-una, ano, ang TB is something curable. Ito ay nagagamot.
Mm, mm.
Medyo matagal lang ang treatment. It's about, standard is 6 months.
Yes.
Now, pero ang TB kasi ay nakakahawa. So, pwede itong bumalik. Now, ang paggaling ng pasyente, maaaring nagkaroon ng scar sa baga or in some patients, ito ay nawawala. Ang medyo masamang balita lang, no, we are still among the top 10 TB producing countries in the whole world.
Hmm.
So, ibig sabihin niya, marami tayong TB cases sa Pilipinas.
Oh. Yes, oo. At kasi nakakahawa din po ito, hindi ba?
Yes.
Kaya kailangan din talagang malaman din ng mismo mga kamag-anak, 'di ba, papaano yung gagamutin yung kanilang may TB na pasyente sa bahay, 'di ba? Para hindi ho kumalat at magkahawaan. Alright, ito naman, isang ating kapuso rin mula kay 0107. Good morning po. May hika daw po siya. Meron daw siyang iniinom na gamot tuwing sinusumpong daw siya. 19 years na po daw siyang umiinom ng isang gamot, no? Ramdam daw niya yung paglabas ng plema sa tuwing iniinom niya naman at nawawala naman daw yung hika niya. Pero bakit daw tuwing umiinom daw siya nitong gamot na ito ay nagkakalaman ang kanyang mukha at ramdam po daw niya na lumulobo ang mukha niya. Sana po ay mabasa niyo ang aking message. Ayan ha. Baka ito hong, kasi itong gamot na ito, eh, ano, starts with the letter P. <laughs> I think, oo, alam niyo na.
Oh, yeah, I know, I know.
Oo, oo. Ano po ba ang ating rason daw?
Okay. Now, ang unang dapat malaman na may mga asthma, no? Ang dictum sa pulmonary kasi is once an asthmatic, always an asthmatic.
Oo.
Hindi nawawala ang asthma, no? There is no cure, but we have a lot of medicines that can afford relief and control.
Oo.
Ang pinaka-goal sa treatment ng asthma is high level of control. Ibig sabihin, yung halos walang nararamdaman.
Mm.
Kapag marami siyang symptoms, ibig sabihin niya kulang sa preventive measure or kailangan i-adjust yung kanilang gamot. Now, yung gamot na binanggit mo, yung letter P, yan ay isang mabisang gamot na ginagamit namin sa hika.
Mm.
Pero ito ay maaaring delikado dahil marami siyang side effect. So if a patient tells us na may ininom na ganong gamot at sila ay mukhang lumolobo na, Ibig sabihin niyan, matagal nang iniinom and chances are baka hindi tama ang kanyang pag-inom, baka sobra na pag-inom ng gamot na letter P.
Okay. Ayan. O kapuso, magpagabay ka sa doktor ha, para hindi na tayo magkaroon pa ng iba pang problema sa kalusugan. Ito naman mula kay 4058, pag nagka-lung infection po ba, malaki ang percentage na uulit pa ito, Doc?
Depende sa lung infection, ano. Unfortunately dito sa atin kasi, lalo na kung mga immunocompromised elderly, ang lung infections ay pwedeng magpabalik-balik. Especially itong mga panahon na tag-ulan, masyado mainit, at kung halimbawa yung mga bare months naman, napakadalas ng mga infection. So really kailangan talaga is yung pag-iingat at saka yung tamang pag-inom ng gamot.
Aha.
Now yung antibiotics, huwag silang iinom unless otherwise prescribed by the physician. No, bawal yung self-medication ng mga antibiotics.
Tama. Ayun, lalo na antibiotic yan, hindi ba? Ayun, mula kay 2467, ask lang daw niya kung meron bang vitamins para lumakas ang baga.
Yes. Okay. Isa yan sa pinaka-common na tanong, ano, may vitamins pa sa baga? Wala. Nung araw kasi, pag sinabing vitamins sa baga, ang binibigay ng ibang doktor ay anti-TB medicines. Now, we give these medicines only kung meron TB ang pasyente. Kung gusto natin ng vitamins, vitamins para sa buong katawan, marami ang available sa atin.
Alright. So, ito ho ang ating pinaka, ano na lang, pamamahagi in general, paano natin mapapangalagaan ang ating baga, Doc?
Okay. Unang-una, siyempre, yung healthy lifestyle. Ano? Kung ikaw ay hindi kumakain ng tama, medyo dapat i-correct ito. Kung ikaw ay nagsisigarilyo, o kung ikaw ay nagbe-vape, ito lang, ano, lalo na kung may mga pangmatagalang karamdaman sa baga, na kayo ay regular mag-follow up sa inyong mga doktor para sila ay magkaroon ng tamang pamamaraan ng paggagamot. And dito may nag-message lang sa akin, ano, I hope the GMA Network will not only be kapuso, kundi kabaga na rin.
Kabaga. Okay. Mga kabaga dyan. Saan ho ba? <laughs> Bitin na bitin tayo, Doc. Ang dami pang tanong dito pero gusto nilang malaman saan kayo pupuntahan para makapagpa-check up na.
Okay. Ako ay isa lang naman ang aking hospital, no? Ako ay nasa Philippine Heart Center. And kung kailangan nila ng mga medical advice, pwede silang pumunta. And they can also inquire from our pulmonary rehabilitation section.
Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Dr. Percival Punzal, ang ating adult pulmonologist. Ang dami naming natutunang bago. Sa totoo lang po, ngayon pong araw na ito, kaya magpapasalamat kami ng lubos sa inyo pong oras. Thank you, Doc.
Yes, maraming salamat, Kabaga. Connie, bye-bye.
Kabaga. <laughs> Alright, maraming maraming salamat po. Ayan, syempre natutunan natin, di ba? Ang dami, pati yung breathing, pati yung paghiga, meron palang mga tama. Kung gusto nyo hong ma-review yan, meron naman tayo mamaya sa Facebook page po.